Hello guys! Guys, magbubukas tayo ng mga parcel. Diba? Buksan natin to. Wala, gunting muna. Gunting. Huwag yun, gunting, gunting, din. Tindahan. Huwag gamitin yung gunting ng tindahan.
Saan yung ilalagay ito?
Doon sa baba, nakabitin niyan.
Ay, sa camera eh.
Ano ito mga malaki ito?
Magkano ba siya?
Na, wala ko lang 5,000.
Yan ang baonan.
Magkano ito?
200 kasi ito. Dalawa.
Mga baunan.
Ba, ang ganda. Naku ah. Ang baka.
Letter pala tayo tutoy.
Di ba yung kasama? Ang limang, aba, sige, binigay ko sa inyo pambayad kahapon.
No.
Yung 1,000.
Oh, nasaan ang 1,000?
Doon sa may sa wallet, na yung kulay.
Ay, kasama na pala, re.
Aba, akin.
Kaya pala ubos.
Putik yan mo. Wala ko'y malaki.
Yan, kung dati pa ng notebook ang binibili. Yan.
Akin yan. Ito bang kay Ako, Charon, di naman ako marunong magtapos.
May wallet pa.
Akin niya.
Putang ina. Wala man lang ako din eh.
Ay, sige yan.
Sino? Wala nga akong din eh.
Ay, yung na, no?
Parang yung notebook ko.
Yan, yung baonan, ganda.
Bag mo, paldo.
Oh, yan! Ang ganda! Ganda.
Original yata yan.
Baka, 400. Maganda, are.
500.
400 plus lang, are.
Ay, paldo.
Ay, no, may libreng ano.
Akin pala to. Ay, libre siya, oh. Ito, kinuha ko.
Sunscreen, ah. Hindi naman nagamit niya.
Dumating pala.
Ipaparepair yan. Mo.
Ayos lang yan.
Kwarto ng ano diyan. Sunscreen. Kala ko'y malaki, arima. Fake news. Pa, meron pa isa na rin. Kala ko naman may lalagay ko din eh. Gagamitin ko sa school. Ano yung wallet? Ang ganda, wala naman laman.
Ay, ito yung mga lagay ng mga shampoo.
Wala naman laman. Wallet.
Doon.
Hindi ka sumama sa amin kanina. First time.
Are, oh. Doon yung tindahan.
Ano? Nasaan na yung tissue? Ano yan? Ayan, akin yan.
Are.
Lotion. Bago. Nagpalit ako.
Mahal nga nun bago isang beses maubos.
Dapat yung gamitin mo na yung Vaseline.
Ay, bili niyo ako pang gabi.
Tuta, may panggabi ka pang nalalaman.
<laughs> Abay talaga yan. Pang umaga naman na rin, tari, ano, may sunscreen.
O, ba't dalawa re? Akin na isa.
Eh?
Ba't dalawa re?
Dalawa?
Tinan mo nga! Tanga, kaya pala nagdubli-dubli.
<laughs> Hindi ko alam. Uy, di, inyo na yan, oh. Meron na sa inyo.
Ingay naman.
Ah! Ganda. Inyo na yan. Maganda naman yan.
Tuta, hindi mo na ako nagwawali.
Ay, di ako. Extra. Ba't niyo binuksan agad? Ba't dalawa yun? <laughs> Pero mura lang eh.
Ay, may free siya. O, ano ba to?
Lip tint, ako na lang. Lip tint nga yun. May mga pre-pre doon ang pinili ko yung lip tint.
Paldo. Ano naman kaya ito?
Hindi ah.
Paldo. <laughs> Ay, just